Lakad, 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 lakad. Lakad, lakad. Ba't napaano rin bibing iri? Napaano?
Nirarayuman na.
Ah, matanda na.
Oo. Yan yung kaunahan pang dala ni Monji.
Ah,
Galing na Pangasinan.
matanda na.
Oo.
Ah.
Old na, old. Alis muna!
Si Bebe, kayang-kaya ng mga yan nung nagpatuka eh.
Ha?
Si Bebe nagpatuka, kayang-kaya niyan ng mga bibing itumba.
Eh,
Nirarayuma. Nirarayuma na rin. Ba, ba't?
ano nga eh, sasaluhan pa eh. Aray ko. Sasaluhan pa, awi, bagya naman pa. Ano, binibidyo mo ka na.
Hindi.
Ay, doon kayo, maawa na kayo dyan.
Wala naman akong video. Hindi ako marunong. Good morning, good morning, good morning. Good morning. Magandang umaga. Magandang umaga. Magandang umaga. Umagang kay ganda. Oh, good morning, good morning. Good morning. Magandang umaga sa aming kapaligiran. Magandang umaga. Umagang kay ganda sa aming kaping. Good morning. Magandang umaga at kumusta kayong lahat? Ayan, ang aking dragon fruits. Ang aking dragon fruits ay nagbibigay na ng bunga dito sa likod ng bahay. Nagbibigay na ng bunga. Oh, hinuga na. Hinuga na ang aking dragon fruits. Kay gandang umaga. Oops, ang aking dragon. Pagmasdan, tunay mong larawan. Talaga. Kahapon, naka-online. Oo. Noong, ay siyempre, misa naman eh, pag ako'y walang itatanong, walang sasabihin. Eh, di ba, Tay? Ano? Baka akala eh,
Kaya ay yung aso mo, ay di ba nawala raw? O ay di acting, ia-acting mo.
Oo. Dalawang bata, kagagaling ano.
Mm. Kunwari ang aso ay si Vice.
Oh.
Oh, ay anong gagawin mo?
Anong gagawin mo, Tay? Kung amagay kayo inaapi ako, anong susuntok, anong paraan? Yeah! Oh, saan ba?
Oh, ay, ano naman isang gabi, akala mo'y mamamatay na eh.
Galingan mo. Yeah! Oh, yan ang babanatan mo.
Hindi na ako pinatulog.
Ah, yeah.
Abay, akala ko'y mamamatay na nga.
Ah.
Di ba ikaw mo magpabaon sa tatay ng cellphone sa heaven?
Bakit?
Wala naman ako cellphone.
Para pagka yung sabi, happy birthday in heaven. Gayon.
Hindi na daw makausap ng kanyang papa.
Ah. Hindi.
Kakausap ang papa ko eh.
Di sana pinadalhan mo.
Baby pa ko na nung namatay siya.
Bay, malay ko. Nga, ayaw ko nga. Ayaw ko.
Love skirt.
Sabi mo lagi ako nakikipagchismisan. Hindi naman. Ako'y nagte-TikTok.
TikTok.
Yeah. Alam
Ito yung heart niyo, ito.
mo ba ang mag-TikTok? Tatay ng hihulangot. Tay kayo ng hihulangot? Ha? Hihulangot. Swerte at kapalaran. Buenas. Oh, ganun. Palipat-lipat. Palipat-lipat ang paru-paro. Paru-paro. Paru-paro.
Maliliit na itlog. Ay, ako'y nahingi ng linagang itlog.
Karaming paroon eh.
Ay, ako'y nagsalang ng linagang itlog. Kaya nakipag-usap sa iyo. Mm. Ay, maigi pa naman ang tatay at awa ng Diyos eh. Ito'y maganda ang panlasa eh. <laughs> Nakakatatlong kain na. Mamaya may pa.